Morning mga hunters, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga hunters. Nandito tayo sa paaralan ng Mabini mga hunters, in Lido, Palawan. Ano ba to? Ano, sister?
Ah, ah, ito po ay boat.
Ah.
Ah, dito po kakain yung mga bata.
Oh.
Ito kasi family day kasi.
Ayan, pamilya din mga hunters. Pakita ko sa inyo yung mga ginagawa nila. Yung mga kubo na to, anong pagandahan ba to? May premyo ba to?
Competition yan.
Competition pala yung mga boots na to mga hunters. Ayan, papakita ko sa inyo ah, mga hunters. Yung mga nagagandahan dito. Ayan, pakita ko sa inyo isa. Okay. Ano to? Ah, kumbaga sa ano, tulong-tulong kayo sa trabaho.
Ah,
Bayanihan, bayanihan. Bayanihan?
Bayanihan, bayanihan.
Ayan. Anong pangalan mo?
Ah, Bungkalis.
Ayan. Freddy Bungkalis, ayan mga hunters, taga rito yan, taga Mabini. Ayan.
Parituto.
Ayan, ito pa. Ayan, yung si Parituto daw yan. Ayan mga hunters. Ayan, tulong-tulong sila dito. Pakita ko sa inyo yung mga dito, sisimulan natin sa dulo. Ayan. Simulan natin dito sa dulo. Shoutout nga pala dito sa mga nagagandahan.
Oh, mga ka-vloggers, dito na po ako.
Ayan. Ayan. Ayan oh. Ayan mga hunters. Ayan. Papakita ko sa inyo mga hunters yung mga boots nila dito, pagandahan at may premyo raw to, malaki. Parang mga one hundred thousand yata yung premyo nito mga hunters. May kaway kayo dyan. Ayan, shoutout nga pala. Ayan, ayan na pala yung pampremyo eh, di ba? Ayan, shoutout nga pala sa inyong lahat. Ayan. Lahat yan taga Mabini, mga nagagandahan mga hunters. Ayan, pakita ko sa inyo lahat yung mga boots nila. Ayan mga hunters. Mamili na kayo. Mag-like na lang kayo at mag-comment kayo kung saan yung mas maganda. Ayan o. Ayan. Ayan mga hunters, yung mga cottage nila. Pagandahan daw yan. Ayun. Dito tayo sa kabila. Ayan. Comment lang kayo mga hunter kung saan yung pinakamaganda. Ayan. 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 Ayan mga <laughs> hunters. Ayan. Mga native ano yan mga hunters, mga uh, kubo. Pagandahan daw yan. Ayan. Ito pa yung isa. Ayan. Ayan.
Ito medyo parang matatapos na yata to ah. Malapit na yata matapos to. Ayan mga hunters, oh. Malapit na matapos. Ayan, ang ganda ng design, oh. Ayan, may upuan pa sa labas. Ayan, may bulaklak na ng patong, oh. Ganda, oh. Ayun, oh. Ito, maganda rin ang design. Ayan mga hunters. Mamimili tayo mga hunters kung sino mas maganda. Ayan. Ayan mga hunters, tingnan lang natin kung sino mananalo. Hindi pa naman masyadong tapos yan mga hunters. Ayan, tingnan lang natin kung sino bang mananalo. Uh, mag-comment na lang kayo mga hunters. Ayan, oh. Hanggang dito na lang. Bye-bye.